What is up sa inyo, mga kamitsu? Ulrich Pahati nga pala, one of the trusted sales consultant here at Mitsubishi Jose Abad Santos. For today's video, pag-uusapan natin ano nga ba ang mga initial requirements na kailangan para sa ating car loan. Kaya tara, samahan niyo ako.
Kung ikaw man ay locally employed, ito ang requirements na dapat mong ipasa. C O E with compensation, three months payslip, two valid I Ds at utility bill. At kung ikaw naman ay business owner, ito ang requirements na dapat mong ipasa. D T I or business permit, two valid I Ds, utility bill, bank statement or I T R. At para naman sa ating O F W, ito ang requirements na dapat mong ipasa. Contract or C O E, passport, co-maker, proof of remittances, and two valid I Ds. So, ito naman ang step-by-step for apply, approve, release. Step one. Fill out the form via Messenger or Viber. Step two. Send your requirements online. Step three. Once na ma-approve kayo, pay five thousand reservation fee for your unit. And lastly, step four. Release schedule. Then i-drive mo na pauwi ang bago mong Mitsubishi car.
So ayun mga kamitsu, ngayon alam mo na kung ano ang initial requirements for car loan. At di lang yan, bibigyan kita ng massive freebies at promo kung sa akin ka kukuha. So yun lang mga kamitsu, bye! Yeah.